Naghahanap ka ba ng lugar para sa naturetrip? Kulang ka din ba sa budget para sa gala nyo ng tropa o buong pamilya mo? Well, eto ang sagot sa hinahanap mo. Mae-enjoy mo na mag-relax na di kailangan gumastos ng malaki. Kaya tara, samahan nyo kami dito sa natatagong paraiso ng MATANGBA. Yo, what's up mga boss? Dito sa bayan ng Llorente, di mo aakalaing may nakatagong paraiso dito. Mahigit 1 kilometro lang ang layo mula sa baryo ng Antipolo, ang pinakaunang upstream barangay mula sa bayan ng Llorente. At ang maganda pa dito, malapit lang to sa kalsada. Pagkatapos nyo magpark, di nyo na kailangan maglakad ng malayo. Pagbaba nyo, eto na agad ang bubungad, ang kaakit-akit na agos ng ilog at ang malinaw na tubig dito. At mula sa gilid ng ilog, buhay na buhay ang mga puno dito. Tanging mga huni lang ng ibon at agos ng tubig ang maririnig mo pag nandito ka. Sobrang natural lang ang lahat. Tingnan nyo isang grupo na to. Ganda ng pwesto nila. Kasama nila to sila kuya. Diyan naman sila sa gitna nag-chill. Pwedeng pwede din kayo dito pumesto.
Shout out kay Kapitan Rolly Alidon, ang Barangay Barabo. Thank you.
Dito naman ang napili namin. Maganda din dito. May konting adventure para makakyat. Siyempre, pabor yan para sa tropa. Umakyat na muna kami at magluluto pa. Yan si Kuya Totoy, naglaro na ng apoy. Siyempre, kailangan natin yan para sa 10 putahe natin for today's video mga boss. Uunahin namin dito magsaing ng bigas. Tamang-tama at malakas ng apoy. Nagmarites muna kami dyan habang nag-aantay. Tapos konting sprikitik, ganun. Ang saya din pala magantay, di ba? Sobrang saya. Halata naman eh. At ayan na nga, naluto ng kanin. Sunod na isasalang dito, paa ng manok. Paborito ng masa to. Bukod na mura na, masarap pa. Aadobohin natin yan. Syempre may sibuyas at bawang. Hindi matatawag na adobo pag wala ang dalawa na yan. Ihalo na mga yan. Nagdagdag pa kami dyan ng ibang ingredients. Buhos-buhos lang with feelings. Pagkatapos, isalang na yan. Naluto na agad. Isusunod naman natin tong pansit canton. Paborito din ng tropa yan. Di naman kailangan ng masasarap na pagkain para ma-enjoy mo dito. Pero kung meron lang, bakit hindi, di ba? Naluto na lahat at nandito na tayo sa paborito ng lahat. Boodle fight pinakamasarap pag ganito. Masaya na, mas nakakarami ka pa ng kain. Sino ba naman ang ayaw sa boodle fight? Mas okay to. Ramdam mo talaga ang naturetrip. Galit-galit kami dyan kaya natapos na agad. At mas naging masaya ang mga sumunod na eksena. Sino ba naman ang di maaakit sa itsura ng tubig na yan? Ngayon pa lang sigurado na ako na gusto mo na rin makapunta dito. Paalala lang sa magdadala ng mga bata. Pakialalayan lang pag maliligo sila. Lalo sa may bandang mababaw, medyo malakas ang agos. May puno din dito na pwede akyatan at tumalon sa tubig. Pero safety first, syempre. Pag di kaya, wag na umakyat. Pero kung game ka sa adventure na ganito, pwede. At dito mga boss, naglaro ang mga bata. Di ko alam kung ano tawag sa laro na to. Sasalang dito si Taguro at si Iron Man. Partner dito si Bad Boy at si Kuya Totoy. Si Kuya Yaya naman at si Kuya Mamak. Game na.
Round 1, round 1. Go! <laughs> Ay, ay, paano yun? Kere, kere, kere. <laughs> Sino kaya ang magwawagi?
Oh, dalawa na lang ni titira, dalawa. Oh! Panalo ang team Taguro. Pahinga muna saglit, pahinga muna saglit. Bumebelo lang, bumebelo. Taguro. Ano, kaya pa pangalawa? Kaya pa, kaya. Good, good. Ito na, ready na, ready na isa.
Ito na, magsisimula na rin ang second round.
Okay. Eh, fight dog! <laughs> Ayan na, sumusugod na si Iron Man. Wala pa, wala pa, wala pa. Go, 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 go. Wala pa, wala nang papatalo. Ay. Oh, wala na, taob na isa. Taob na.
Panalo sa round na to sila Kuya Mamak at Kuya Yayan. Magsisimula na ang round 3.
Okay, score natin 1 kay Kuya Mamak, Kuya Yayan. At isa dito sa Team Taguro. 1 1 0 0 <laughs> pa. 0 pa sila Bad Boy, 0 pa. Sige, fight! <laughs> Ay! Taob na ang Team Taguro. Mukhang makakaisa. Makakaisa kaya ang Team Bad Boy. <laughs> Kaya pa, kaya. Taob na. Nakaisa din ang Team Bad Boy. Ang last round natin. Nakahanda na sila Team Mamak, Team Bad Boy, Team Taguro, Iron Man. <laughs> Okay, simula na. Simula na ng bakbakan. Oh! Oh! Dalawa taob! Dalawa taob! <laughs> Panalo ang Team Taguro. Ang 100%.
Gawin yung memorable sa pagpunta nyo dito mga boss. Share mo to sa lahat ng kakilala mo. Maraming salamat sa panonood. Follow for more. Love you.